Nang dahil sa sumbong ko, limang buhay ang nawala. Dear Ate Sol, ako po si Bernard, thirty-seven na ako ngayon at meron ng pamilya. Gusto ko lang i-share ang story ko nang sa ganun mabawasan ang guilt na nararamdaman ko. Gusto ko rin itanong sa mga makakabasa kung may kasalanan ba ako sa nangyari. Ganito ko sisimulan ang kwento ko. Tot sixteen ako noon nang nakitira ako sa bahay ng tito Fidel ko sa malayong probinsya, sadyang hindi ko nababanggitin ang lugar nota na balita. Kasi ito sa T V. Nung araw tot probinsya ito ng asawa niya, si Tito Fidel nga pala ay kapatid ng nanay ko, malaki ang lupa nila doon pero di malaki ang bahay na tinutuluyan nila. Meron lang itong isang kwarto. Sa sala ay kanya-kanyang kaming pwesto. Doon natutulog ang hipag ni Tito na dalaga pa rin. Ang mag-asawa niyang biyenan at ko stay in si Tito Fidel sa Manila. At once a month lang ito kung umuwi, meron silang anak na mag-iisang taon pa lang. Isang gabi, wala si Tito noon, nasa trabaho. Siya at tatlong linggo pa bago siya uuwi. Galing ako sa tulog. Nagpunta ako sa banyo dahil naiihi ako. Paglabas ko ng banyo ay kitang-kita ko na may lalaking pumasok sa kwarto ni Tita. Dahan-dahan ang kilos ko. Nagtataka at nag-iisip ako kung sino yon. Bumalik ako sa higaan. Sa isip ko, aabangan ko na lang na lumabas ang lalaki na yun. Pero hindi talaga ako mapakali. Kaya tumayo ako at lumabas. Umikot ako sa gilid at dahan-dahan akong sumilip sa bintana. Nakabukas kasi ito at merong kurtina. Inawang ko lang ng kaunti, nanlaki ang mata ko sa nakita ko. Kitang-kita ko na may bumabayo kay tita. Wala silang mga suot na damit. Nakita ko ang mukha ng lalaki pero hindi ko kilala. Pumasok uli ako sa loob ng bahay at bumalik sa higaan. Kinabukasan medyo tinanghali ako ng gising. Bigla kong naalala yung nakita ko kagabi. Pupunta ako sa kusina para magkape at naabutan kong nag-aalmusal na sila pero meron silang isang lalaki na kasabay. Siya yung lalaking nakita kong bumabayo kay tita nung gabi. Pinakilala sa akin ni Lola, biyenan ni Tito, na pamangkin daw niya ito. Bale pinsan siya ni tita, isa daw itong seaman at magbabakasyon ng dalawang linggo at doon din sa bahay pansamantala natutuloy. Tumingin lang ako at ngumiti. Madaming pera ang lalaki na yon, halos araw-araw masarap ang ulam namin. Natutulog siya sa tabi ko pero pagdating ng madaling araw nawawala siya sa tabi ko at sigurado ako nandun yun sa kwarto. At may ginagawa na naman silang milagro ni tita. Naawa ako kay Tito Fidel. At sa palagay ko alam ng mga biyenan ni Tito Fidel ang relasyon nito sa lalaking yon. Hindi pa uso ang video call nun. Text at tawag lang ang meron. Dot sakto one week nang nakastay sa amin. Ang pinsan ni tita ay palihim ako na nag-text kay Tito Fidel. Sinumbong ko sa kanya ang mga nangyayari. Sinabi ko sa kanya na wag niyang sabihin na nagsumbong ako at umayon naman ito. Kinagabihan mga bandang alas nuwebe ay halos tulog na ang lahat maliban kay tita, nasa sala pa. Ang anak nila ni Kuya Fidel, tulog ito sa duyan.
Inaantok na rin ako. Nakitang kong nakapikit na sa tabi ko ang pinsan ni tita. Pero hindi ako sure kung tulog ba ito gising. Sa isip ko, bahala na kayo ni tita. Kung may gagawin pa kayong milagro, basta ako inaantok na. Fast forward, nakatulog na ako at siguro hating gabi. Na nun nang may narinig akong sumigaw boses. Yun ni Tito Fidel. Napabalikwas ako ng bangon at pagtingin ko sa paligid ko, duga na ang mag-asawang biyenan ni Tito pati ang hipag nito. Natakot ako. Narinig kong sumisigaw si Tito Fidel habang may hawak na smuray. Lumapit ako sa kanya pero sinigawan niya ako na huwag makialam. Pero halos nasa pinto na ako ng kwarto at kitang-kita ko na yung pinsan ni tita ay walang splot, ganun din si tita. Galit na galit si Tito. Sinugod niya ang lalaki at patusok. Ang hawak niya sa smuray, saktong yumakap si tita sa pinsan niya at yung tumagos ang smuray hanggang sa likod ni tita. Hindi pa nakontento si Tito Fidel at binunot pa niya ito at kung ano-ano pa ang ginawa niya. Pagkatapos, nun ay naglinis na ng katawan si Tito. Kinarga niya lang saglit ang anak niya at binalik na rin sa duyan. Tumingin sa akin si Tito at nagpaalam, bantayan ko daw ang anak niya. Nagtanong ako kung saan siya pupunta, ang sabi niya sa police station daw. Siya daw ay susuko. Makalipas lang ang isang oras ay nagdatingan na ang ambulansya at mga pulis. Sa bahay, wala na pati na si tita at ang lalaki niya, ganun din ang dalawang matanda pati ang hipag ni kuya. Dot fast forward hanggang ngayon ay nakakulong si Tito Fidel at never daw niya pagsisihan ang nagawa niya. Ang anak naman niya ngayon ay malaki na rin, nasa college na at doon siya nakatira sa mga magulang ko. Nalulungkot lang ako sa nangyari at nakukonsensya na sana nanahimik na lang ako at di na nagsumbong pa.